Hello Kachinatics! Welcome to my channel! Tayo ngayon ay magluluto ng goto. Ang tagal natin hindi nakapag-upload ng video, pero ngayon ay mag-upload ako sa inyo ng napakasarap naming goto. Ito po yung ating goto na pangpamerienda ko sa mga tao ngayon. So andito kasi kami ngayon sa Quezon at medyo nagpapagawa. So ito ang aking ipamimerienda sa kanila. Kaya isi-share ko sa inyo ang masarap kong paggawa ng goto. Hindi ako mapapahiya sa inyo kung gagayahin nyo. So para lagi pong updated sa ating mga recipe, just follow and subscribe. So umpisahan na po natin ang napakasarap na goto. Ito ang aming view. Magluluto tayo ngayon ng uh, ula, ay ng goto. So dahil may nagpap- nagpapatrabaho tayo, so luto tayo ng goto. Yun yung ating content ngayon, yung pagluluto ng gotong napakasarap. Dati po naming binebenta yan doon sa San Mateo. Pero ngayon andito kami sa Quezon. At ito ang ating mga ingredients para sa ating goto o lugaw. So meron na ako dito ang chinap na pine chop po ito na gar, uh, ang tawag dito, ginger. Tapos meron din ako dito garlic. Dito naman yung ating malagkit. Dito ang ating chicken. So yung aking black pepper at saka yung onion powder. Hindi pa ako gagamit ngayon ng onion na igigisa. Uh, pero masarap po yan. Tapos may chicken Knorr cubes tayo. Tapos yung ating uh, onion, spring onion. Sa isang kawali, naglagay na tayo ng oil para ipiprito natin yung ating ginger. Ganito po ang paraan namin ng pagluluto ng goto na pinipilahan noon nung nasa San Mateo kami. So ipiprito natin yung ating uh, ginger. Ayan. Dito. Napakataas ng aking kaserola. Crispy yung gagawin natin. So ayan, medyo napiprito na yung aking ginger.
Malapit na siya. Sa pag ganito na ang kulay ng ating ginger ay perfect na po ang pagkakaluto natin. Isusunod naman natin ipiprito ay ang ating uh, garlic. So maraming garlic, maraming ginger ay yun ang nagpapasarap sa ating goto. Yung ating chicken ay lalagyan natin ng patis kasi yan yung magpapasarap sa ating uh, goto. Bago natin igisa. Sa pinagprituhan ng ating garlic at ginger, lalagay na natin yung ating chicken. Dahil natin yung ang lasa. So, ilagay na rin natin yung konting water. So, maglagay na rin tayo ng black pepper. So, at sangkutsado na yung ating karne, ilalagay na natin yung ating malagkit. So, yan. Igisa-gisa lang natin ng konti yung ating malagkit. Tapos, maglalagay na tayo ng, ng tubig para palambutin natin yung ating goto, yung ating bigas, yung ating chicken. Nilagyan na natin ng tubig. Ilalagay naman natin yung ating Knorr cubes para may lasa na siya pag kumukulo. Nagtataka kayo bakit wala akong onion. Mamaya makikita nyo bakit wala tayong onion. So, maraming paminta. Masarap yung ating goto. So, maglalagay na rin tayo ng onion, ay ng garlic, at saka ng ginger. Yung pinirito natin, hindi natin siya ilalahat. Kasi yung kulay, yung ating uh, ginger at saka yung ating uh, garlic ay siya yung magbibigay ng kulay. Kaya kahit na wala kang kasubha, pwedeng magkulay yan ng yellow. Kaya gusto natin marami tayong ginger and garlic. So ayan, nakikita nyo, nagkukulay yellow na yung ating goto. Lalo pa pag kumulo na siya. So ayan, luto na yung ating goto. Nakita nyo naman na yellow siya kahit hindi tayo naglagay ng kasubha. Tapos maglalagay tayo ng toppings. Ito yung ginger, ay yung garlic. Tapos ginger.
Lagyan na rin natin ng spring onion. Tapos, dahil hindi tayo naglagay ng onion, gisa na may onion, uh, ito yung ilalagay ko, powder. Powder onion. Pero, pwede kayong gumamit ng crispy na onion. Kung nasa ibang bansa kayo kasi ang dali-daling bumili ng ganun sa amin sa Sweden. So, yun yung karaniwang nilalagay ko, toppings ko dito. Hindi na ako nagigisa na mayroong onion. Plus, lalagyan natin ng egg or chicharon. So, ayan po. Ganito lang po kami mag, ano ng goto. Napakasarap po niyan. So, ayan. Luto na yung ating goto. Ito yung ating pamerienda sa ating mga nagtatrabaho. Para naman kahit na mahirap magtrabaho, ay masarap naman ang merienda. So, ayan lang po. Ayan. Only goto sila. Nilagyan ko sila ng marami. Para naman mas, para hindi sila mahiya na kumain. Nilagay ko na sa harap nila. Sabi ko, kumuha na lang kayo hanggang gusto nyo. Tapos, gumawa tayo ng blueberry na soup. Ayan o, may blueberry drinks tayong ginawa. Napaka-healthy din naman ng ating, ating blueberries. So, thank you for watching.